Hello, hello, Bukartob. Good morning. Ito nga pala yung alaga ko. Bawal lang siyang iharap. Baka ma-violation. Kasi mga special child, mga ganyan. Bawal iharap ang pagmumukha. Ang mukha. <laughs> Ayan, yan po ang routine namin sa umaga. Naghihintay ng service. Ganyan po kami. Ang sabi ng driver alas siyete, ready daw kami. Kahapon ganon din, pero seven twenty na dumating. Sabi ngayon, ganon din, seven. Kaso dumating yata diyan, seven twenty. Ayan, habang nag-iintay. Ang alaga kong yan ay inip na. Minyot ko yan kasi nagwawala na, nagsisigaw, ganyan siya.
Aya.
Ayun, sumabay ang alaga ko. Narinig niyo? Katabi ko siya ngayon habang ako'y nagpa-voice over. Nakon. Ha? Ayan, what over? Ha? Ayan, habang naghihintay. Ako dyan na may inuutay na na oatmeal habang kami nag-aantay. Yan na yan na, balais na, dagis na kidagis. Kaya nangalaga ko pag inip, kailangan bago mo siya itaan diyan ay mga five minutes before dating at pihado, magwawala na iyan pag inabot pa ng thirty minutes. Huh, ang hirap mag voice over. Sige, tuloy lang. Hanggat wala pang ano, service. Medyo malapit-lapit na siguro. Ayan. Ang kaganda ng pintong iyon. Parang kami inaabangan na sa ano, door to heaven. Knock knock on the wood. Suplahe. Ika nga sa amin sa Mindoro, mga mangyan. Huh, kapagod. Sige lang, dali, ang mangyan. Ayan na, ayan na, siguro. Malapit-lapit na. Oh, yung alaga kong yan, oh. Dagis kidagis. Kung wala ang belt doon, talagang bibitaw. Ayan na, nandiyan na, tayo na. Salamat naman na, diyan na. Kita na, bilisin na. Oh, ayan. Tuwan-tuwa yan diyan, giyan iyan.